July six na po mga kalaki ng five P M. Ayan po, nako po, ang bilis po ng araw ano, sa mga tataya po ngayon. Ngayon pong July six mga kalaki, abay, ibibigay ko po sa inyo ang magagandang code at magagandang lucky numbers po para po sa mga habol po dyan ng last draw. Okay, ang mga pangmalakasan natin, mga digits po na kompleto po ang ibibigay natin para po sa mga lucky followers natin na sumusubaybay po sa atin. Kaya ngayong hapon po ah, ngayong hapon pwede niyo pong kunin ang mga lucky numbers natin. Pag nagustuhan niyo po, tayaan niyo po sa loob po ng tatlong araw. Hanggang dun lang po mga kalaki. At syempre po sa mga interesado po dyan sa mga lucky numbers namin, stay lang po kayo dyan. At sa mga ayaw naman po, pwede niyo pong scroll up ang cellphone, lagpasan niyo po ang vlog namin, marami pong nagbibigay dyan. Pero pag sa amin ka nanood at sa amin ka nagtiwala, mapapabilang ka yata sa ating mga lucky numbers, sa mga uh, lucky winners, sa mga napanalo, no? Just claim it lang po mga kalaki, maniwala lang tayo, mananalo, mananalo, mananalo ko, mananalo ko, at mananalo ka. Okay, wala naman pong madalian po dyan mga kalaki. Basta po, pag na-code ko ang birthmonth at birth year mo at napag-partner-partner ko yan, nako po, at naalagaan ko yan, claim it mga kalaki. Claim it, mapapanalo kita. So eto na po mga kalaki, ating mga lucky numbers ha. Ang ibibigay po natin ngayong hapon po na to ay tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit at dalawang six digit lucky numbers. Kaya kung ready ka na, kunin mo na ang mga listahan mo at ilista mo na ang bawat numerong magugustuhan mo. Galing po sa amin yan ni Lola Carmen. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki, at ito na po ang unang two-digit lucky numbers ngayon pong hapon. Mga kalaki, kunin mo na. Ang two-digit lucky numbers mo ay number. Ilista nyo na po ah. Number eighteen at number twenty-three. Yan po yung una. At ang pangalawa po ay number twelve at number twenty. At ang pangatlo po na two-digit lucky numbers ay number six at number ten. Okay, ayan po mga kalaki ang mga two-digit lucky numbers. Abay syempre, isusunod na po natin agad ang three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers mo ay number two, number eight, at number four. Yan po yung una. At ang pangalawa pong two-digit lucky numbers ay number five three five. Ayan po mga kalaki. At syempre po, isunod na po natin ang pangatlo pong three-digit lucky numbers. Number two six seven. Ayan po mga kalaki ang ating three digit lucky numbers. Nabigay ko na po ang two digit, ang three digit. Siyempre, isusunod ko na po ang four digit lucky numbers. Ang four digit lucky numbers mo ay number one nine zero two. Yan po yung una. At ang pangalawa po ay number five two seven seven. At ang pangatlo po ay number three six eight eight. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin na two digit, three digit at four digit. four digit ha, pwede niyo po yan i-rumble kung gusto niyo pa, kung gusto niyo puntayan, pwede niyo pong i-rumble yan para mabaliktad mo po ang numero. Panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay, at bago ko po ibigay ang mga five digit lucky numbers at six digit lucky numbers para sa masusugid nating mga lucky followers, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook. Ayan po, ito po ang gamit kong account ngayon, Red Parunquin po, na merong one hundred one thousand followers mga kalaki. Yan po yung mga legit na account natin sa Facebook. Kasama ko po dyan si Lola Carmen at meron po kaming Aris Gatchalian na account. At syempre meron din po kaming YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong uh, seventeen thousand followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong four hundred forty-two thousand followers. Oh, ayan po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment na comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po. Padadala kita ng mga lucky numbers agad-agad po dyan sa messenger nyo. Tulad po ng iba na napadala na natin kasi naka-follow at nagsishare sila ng mga videos natin. At syempre po mga kalaki, ang lucky numbers po namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National at Jueteng. At pag sumali ka rito mga kalaki, syempre po, uh, make sure po na makakausap niyo muna ako sa messenger bago po kayo magpa-member para legit na legit na, magka na ang kausap niyo ako at hindi po ibang tao. Kaya message na po kayo sa messenger ko. At tandaan niyo po mga kalaki, three days po ang pagitan natin bago natin palitan. Pag sumali ka sa amin, i-code ko ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito pala ang swerte mo. Kami pala ang magdadala ng swerte sa mga lucky numbers na tinatayaan mo. Bibigyan kita ng two digit, three digit, four digit, five digit, six digit, seven digit. Depende po sa gusto mong tayaan mga kalaki kapag sumali ka. Ito po ay walang pilitan na, kaya bibigyan ko po ng discount ang mga unang sasali po at hahabol po ngayon pong araw na to para member ka sa akin ng three months ng July, August at September. Okay? At syempre po mga kalaki, ituloy na po natin. Ito na po ang unang five digit lucky numbers. Pilipinas at abroad, kunin mo na. Number fourteen, number thirty-six, number thirty-nine, number twenty-eight, at number, ano to, seventeen. At ito pa po ang isa mga kalaki, number thirty-four, number twenty-eight, number twenty-one, number nineteen, at number sixteen. Ayan mga kalaki ang five-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang six-digit lucky numbers. Ang six-digit po namin, pwede po rito ang six forty-two, ang six forty-five, ang six forty-nine, ang six fifty-five at six fifty-eight six-digit lucky numbers mga kalaki. Kaya kung ako sa'yo, kunin mo na mga listahan mo mga kalaki at ibibigay ko na ang unang six-digit lucky numbers. Number thirteen, number twenty-seven, number thirty-eight, number forty, number twelve, at number twenty-four. Ayan po yung una. At ang pangalawa po nating six-digit lucky numbers ay number twenty-nine, number twenty-two, number thirty-seven, number thirty-five, number fifteen, at number seven. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers. Pwede na po kayong tumakbo sa mga suki niyong outlet at make sure po mga lucky numbers namin, aalagaan niyo po ng three days bago po natin palitan mga kalaki. At syempre, ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po kay Lorna Ondivilla ng, eto po, ng Gapan City, Nueva Ecija. Hello po sa inyo sa mga taga Gapan City dyan. Ah, nagpupunta po ako dyan kapag ka, uh, piyesta po nila sa uh, Chinelas Festival. Ayan po, hello po sa mga taga-Gapan dyan, sa mga kaibigan ko dyan, kila Ate May, hello po, shoutout. Dahil po nagpa-shoutout po kayo dyan sa Ondivilla Family, bibigyan ko po kayo ng tinatayan nila lagi daw doon, two-digit lucky numbers. At syempre po, para naman po sa mga jeepney driver naman po, dito po sa Baguio City, sa ba- biyaheng Trancoville. Hello, shoutout po sa inyo dyan sa mga taga Baguio City, kila Kuya Utoy at kila Mang Celso. Shoutout po sa inyo dyan. Maraming salamat po. Marami tayong members dyan sa Baguio City, mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo? Pa-member ka na, baka dito ang swerte mo. Okay, bibigyan ko po sila ng uh, six fifty-five six-digit lucky number. Sinihingi po nila. Shoutout po sa lahat ng mga driver dyan, taxi driver, jeepney driver. Ay, syempre walang tricycle doon <laughs> dahil Baguio yon. Good luck mga kalaki, mananalo tayo. Claim it.